Oy, for today's video mga idol, huya na nga ni kami ni Kuya Bot. Ah, sige mi dyan ang ngalab-ngalab. Tapasiring na kami dyan mga idol sa Eco Park Misibis. Ayan mga idol, taigwa duman ki uh, bloodletting, ha? May nagduronar duman mga idol ki uh, mga dugo, uyog-uyogon mo bagaan. So, pasiring kami duman ni Kuya Bot. Ah, tanganing uh, mahiling ta duman. So sa tuyang mga ka-idol, oh, yan na nga ni mga idol, oh, yaon na kita dyan sa Eco Park. Aba, ang ganda-ganda mga idol ng mga view dyan. Ang sarap mag-picture-picture. At ayan na nga yung chapel ng Eco Park. Nako, ang laki mga idol at napaka ganda. Aba, yaon man si idol. Nako, from uh, Bongga. Ayan, kasama niya si uh, jowa niya dyan. Nako, nag uh, uh, picture-picture sinda dyan. And nag-video pa siya dyan mga idol. Uh, habang ako dyan, nagbibideo man. Uyog-uyugon mo, nagbibideo man. Ah, uyog-uyugon mo bagaan si idol. Hala ka dyan. Uh, so, nag uh, chirismisan ng una kami dyan mga idol. Uh, ta kami niya ako, madonate kidugo. Ha? Kuli niya ako ako, takuton niya ako akong mainiksyonan. Uyog-uyugon mo, tatakot niya ako, tabi ako, idol. Ah, sa iniksyon. Ah, sabi ni Kuya Bot, siya da, madonate da siya. Iya, madonate da siya. Ah, ang problema, bawal da pala dyan mga idol ang may sipon. So ayan, huyan na nga ni mga idol. Ayaw na kami sa laog tabi kan chapel. Huyan si idol, very good talaga, very very good. Ah, si idol nag-donate po ni Dugo. Aba, saludo po kami idol sa saimo. Ayan si Idol Miles and yung ating mga ka-idol na mga nurses dyan. Yan naman si uh, Doctor Uh, um, Beltran. Of course, syempre, hindi natin pwedeng kalimutan si uh, Doctor Beltran and yung kanyang mga kasamahan dyan. So, medyo nalit kami mga idol dyan. Ha? Ta, dapat kaya, aga pa kami, nagtiyan na kami. Oo, kundi naugtuan kami mga idol. So, naabutan mi, date na lang po so nag-donate ki dugo. Ah, uyog-uyogon man. Huya na mga idol dyan si Kuya Bot. Ah, uyog-uyogon mo baga iyan. Ah, nagpasagin-sagin mga idol. Ah, na nag-donate na da siya. To, sobra da sukurab niya. Uyog-uyogon mo ang paghali ako tabi kang tape, oh, sagin manakulugan. Ito pala da, iman pala nakadonate. Tamay sipon. Ah, bawal pala tabi mga idol pala dyan. Ang may sipon. Mm, nako, nako. So, shout out po sa lahat ng nag-donate dyan. Oo, maraming salamat po. Kami po ay saludo. Maraming tao po ang matutulungan sa pamamagitan po ng inyong dugo. At ayan na mga idol, yung ating mga ka-idol dyan, yaon man tabi si Kapitan, si Kagawad. Nako, maraming salamat po. Oo, nakajamming ta dyan sakap. At may pahabol pa mga idol na madonate ki dugo. Oo, dawa pahapon na tabi. Oo, nagpahabol po sinda na madonar pa da sinda kan sa indang mahiwagang dugo. Nako, very very good talaga sa lahat ng nag-donate dyan sa Eco Park Misibis.